Inumpisahan na ng grupong Manibela ang kanilang 3-day transport strike ngayong Martes, December 9. Bahagi ito ng kanilang protesta laban sa umano'y vague promises ng gobyerno sa pagtugon sa maumano'y abusong patuloy na nararanasan ng jeepney drivers. Tinutulan din ng grupo ang Payola o ang bribery system sa loob ng Land Transportation Office. Sa kanilang Facebook post, sinabi ng grupo na na-stranded ang mga pasahero sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila kung saan isinasagawa ang mga kilos-protesta. Saad ng isang post sa kanilang Facebook page, paralisado umano ang pampublikong transportasyon sa Metro Manila. Ayon sa Manibela, ipinoprotesta ng grupo ang labis na pagiging arogante ng Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board at Land Transportation Office na anila'y nagpapakita ng kawalan ng malasakit sa mga commuter, partikular sa mga manggagawa at estudyante. Nanawagan din sila kay Pangulong Bongbong Marcos na solusyonan ang issue sa pampublikong transportasyon para maibsan ang paghihirap ng mamamayang Pilipino. Inihanda naman ng Philippine National Police ang kanilang mga sasakyan upang tumulong sa mga pasaherong stranded.